Anong ganap sa mundo ng showbiz? Opisyal nang kinumpirma ng gambling tycoon na si Atong Ang ang kanyang relasyon sa aktres na si Sunshine Cruz, kasunod ng kontrobersyal na viral videos na nagpakita ng kanilang halikan sa isang cockpit arena. Sa ulat ng Bilyonaryo News Channel noong December seventeen, inanunsyo ng host na si Pinky Webb na mismong si Atong Ang ang umamin sa kanilang relasyon.
Dito niyo lang po unang maririnig, kinumpirma mismo ni Atong Ang sa Bilyonaryo News Channel na may relasyon nga sila ni Sunshine Cruz.
Noong nakaraang linggo, dalawang video ang kumalat online kung saan makikita sa unang clip na lumapit si Sunshine sa mesa ni Atong para bigyan ito ng halik. Sa ikalawang video, si Ang naman ang lumapit kay Cruz upang halikan siya sa labi na naganap sa harap ng maraming tao sa loob ng isang cockpit arena. Si Cruz ay unang ikinasal kay Cesar Montano, ngunit na-annul ang kanilang kasal noong twenty eighteen. Sa kanilang hiwalayan, nag-focus si Sunshine sa co-parenting ng kanilang tatlong anak na sina Angelina Isabel, Samantha Angeline, at Angel Francesca. Pagkatapos nito, naging kasintahan niya si Macky Mathay sa loob ng anim na taon bago sila naghiwalay noong September twenty twenty-two dahil umano sa kawalan ng progreso sa kanilang relasyon. Samantala, si Atong Ang ay unang nalink kay Gretchen Barretto noong twenty nineteen, ngunit iginiit nilang magkasosyo lamang sila sa negosyo. Ayon kay Ang, masaya siya sa piling ng kanyang asawa na si Iris, bagamat nananatiling tahimik siya ngayon tungkol sa legal na estado ng kanilang relasyon. Ngayong opisyal nang kinumpirma ang kanilang relasyon, ano ang masasabi mo tungkol sa bagong tambalan ni na Atong Ang at Sunshine Cruz? Makakaapekto kaya ito sa kanilang imahe, o mas mangingibabaw ang kasiyahan na dala ng kanilang pagiging bukas sa publiko?